Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Marcus, 37, taga Cagayan, isang remote software specialist. Matino akong tao, may sariling bahay, sasakyan at maayos na trabaho. Hindi ko naman pinagyayabang, pero masasabi kong kaya kong magtaguyod ng relasyon nang maayos, basta totoo at buo ang respeto. Nakilala ko si Joyce sa isang online community ng freelancers. Magaan kausap, masayahin, at sobrang charming. Arkitekta siya, 29, at sobrang dedicated sa trabaho niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa tagal kong single, pero sa unang linggo pa lang ng pag-uusap namin, alam kong gusto ko na siya. 2 buwan na kaming magkakilala, bagong-bago pa lang pero naramdaman kong may something. Pero sa kalagitnaan ng kilig at pag-asang sana kami na nga, bigla niyang nabanggit na gusto siyang kausapin ng ex niya. Gusto raw siyang i-meet, makipag-usap, at baka raw ayain ulit na magkabalikan. Siyempre, hindi ko yun tinanggap agad. Tinanong ko siya kung anong balak niya, kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Ang sabi niya, gusto lang daw niyang malaman kung ano pa ang mararamdaman niya kapag nagkita sila. Gusto daw niyang malaman kung may closure pa silang hindi nakuha. At kung sakaling magbago ang puso niya, handa raw siyang sabihin sa akin ang totoo. Sa loob-loob ko ang sakit. Hindi ko maipinta ang mukha ko nung sinabi niya yon. Parang sinampal ako. Hindi dahil may feelings pa siya sa ex, kundi dahil pinili niyang sugalan ang meron kami para lang sa kung anong posibleng nararamdaman pa niya para sa taong minsan na siyang sinaktan, literally. Oh, physical. Sinaktan siya dati ng ex niya, yun ang alam ko. Sinabi kong ayoko. Hindi ko kayang tanggapin na makikipagkita siya sa lalaking minsang nanakit sa kanya, lalo't ako, buong puso kong pinaparamdam sa kanya na may taong handang mahalin siya ng buo. Pero matigas siya. Gusto daw niya yon para sa sarili niya. At doon ko naisip, kung pipiliin mo pa ring balikan ang taong sinaktan ka, habang nandito ako na buo at tapat, baka nga hindi ako talaga para sa'yo. Kaya kahit mabigat, binitiwan ko siya. Ang tanong ko ngayon, tama ba yung naging desisyon ko? Tama bang hindi ko siya pinigilan kahit masakit? Maraming nagsasabi na dapat lumaban ako pero sa totoo lang, ayoko nang pilitin ang isang taong hindi sigurado. Hindi ako panakip butas. Hindi ako second option. Minsan, kahit anong galing mong magmahal, hindi ka pa rin pipiliin. Pero okay lang. At least, hindi ako ang may kailangang balikan para lang malaman kung mahal pa niya.